Good morning mga kawander sa adventure ride ngayong umaga. Ang destination natin ay Tarlac. Malayo-layo itong lakwatsa namin ni YP. Meron siyang gustong puntahan doon eh, sa isang lugar sa Tarlac mga kawander. Samahan nyo kami mga kawander sa aming paglalakbay. Medyo makulimlim yung panahon dahil meron tayong LPA ngayon sa bandang south. Yan. So, ang kagandahan nito, malamig yung biyahe. Muli mga kawander, samahan nyo kami sa aming paglalakbay ngayong umaga. So, larga. Ang oras na natin ngayong umaga mga kawander ay 6:24. Meron tayong OBR, si YP. Kanyang idea ito, yung pupunta namin sa Tarlac daw. Tingnan natin kung makakatagal siya. <laughs> So, dito na tayo. Kabababa lang natin ng tabang at papasok ng Malolos mga kawander. Ang oras na natin ay 7:27 ng umaga. So, lungsod ng Malolos, lalawigan ng Bulacan. Ang oras na tayong nagbibiyahe mga kawander. Pampanga. Yan, 7:47 mga kawander. Papatok na tayo ng San Fernando, Pampanga, Angeles City. Yan. Oras natin mga kawander ay 8:47 in the morning. Dito na tayo sa Bamban, Tarlac.
Ganda. Tuloy nila. Titignan natin dito mga kawander yung museum. Dito yan eh. Parang ito na yan. Bamban World War II Museum. Yan. Bamban World War II Historical Site. Ayan, yung itsura ng lugar na ito nung araw. Saan po tayo ngayon dyan? Nandito tayo.
Andito tayo, sir. Ito tayo.
Ayan.
Ito yung former, ito yung dating MacArthur Highway.
Oo.
Tapos, nagkaroon na lang ng
Somewhere dito, ano?
Ito tayo niyan. Ito yung former Sugar Central. Ito sa, abandoned na siya ngayon. Ito na lang yung simbahan, yung naiwan na buo nung 1945.
Itong lugar.
At mangilan-ngilang bahay na lang yung nakatayo. So,
Sige ba? <laughs> Diretso. Nandito tayo sa Bamban.
nalagay ko na ng maliit na base ng government money ng Japan at ng American.
Yan. So, ito yung mga pera ng araw.
Yes, oo.
Yan. Yan ang itsura.
Oo.
<laughs> General Wenra.
Ay, dito sa harap, dito sa may sidewalk. Dito kayo nga.
Papunta naman tayo ngayon mga kawander ng sa grotto. Ito naman tayo sa Barangay Lourdes. Ito yung papuntang grotto.
Ayan. <laughs> Traveler. <laughs> Saan na tayo galing? Ayun ah. Taas na natin. Ah. Kaya pa?
Oh, unti-unti.
<laughs> Dahan-dahanin natin. <laughs> Oh.
Ah, dinala ko pala yung jacket. Hinandog ko sa ulo.
So, dito yung Japanese cave. Mga ka-wonder. Ayun. Ayun, oh. Oh, nakikain muna tayo dito, mga ka-wonder. Ha? Ayan. Itlog. Specialty ni Mami.
Papunta tayo ng Goshen. Ayun, to Goshen. Straight ahead. Yan, no? Ito. To Goshen. Medyo hindi maganda yung daanan sa entrada. Hindi pa naayos yung daanan. So, pag umulan ito, mga kawander, panigurado. Sobrang putik to. Dito na tayo, mga kawander. May binayaran tayo sa registration na 150 pesos per head. Day tour lang. Parang Roman Empire ang dating.